So, ayan guys, kami magpapam ng swan. Floating swan. So, ayan, ito yung aming pam. So, kasi ilalagay namin dyan sa pool. Maglalaro kami ng aking bunsot. What is this? Ah, this is the tail of the swan. <laughs>
So hot.
So, i-open ko ito. Malaki, malaki yung swan, guys. Baka kalahati ng aming pool. Ah, maliit ito. May nabili akong pam dati, maganda siya. Inuwi ko sa Pinas. Ito ay, yan guys, pam tayo. Ayan guys, <laughs> lumulubon na. Oh, di ba? Ayan. Parang, oh. So, ayan. Malapit nang matapos. Meron na siyang isang wings doon. Ito yung isang wings niya. Hindi pa siya nalagyan ng air. Tapos, ito ang kanyang ulo. Oh.
Oh.
So big, ah. How go inside the pool?
Yeah. So
Ang laki, guys. Paano kaya ilalagay ito sa pool? Let me see. Ah, this one is, ah, can kick something inside.
I.
Yeah. Hiya.
Oh.
Mommy, ah.
Kunasli.
Oh! Yan guys, oh. Oh, diba? Go. Too heavy, ah. Like this.
Yes.
You put like this here. Ah. Wait, I wing.
Oh.
<laughs> Ayan, okay. We put later, you put this one first.
Yeah.
Ayan guys. Malapit na. Malapit nang ilagay. <laughs> Malapit na guys. Ulo na lang. Ulo na lang ang kulang. Charan. Ang init.
Ayan! Ay, ang ganda na, guys. Oh, di ba? Oh. Ang laking swan. Yan, guys, makakapaglaro na kami ni Bunso. Oh, yan. Di ba? Maganda? Kalahati ng pool.
Okay.
Okay? Wait first. Wait for me.
Champagne
Hindi pala nakuha kanina. Nandyan na, guys, oh. Ang swan. So, saglit. At pupunta si Lola. I-try natin. Makita ba? Ayan. O, di ba? Siya yan! O, siya yan. Got class? Siya yan, got class. Okay, I go again. Try. Yay! <laughs> What is this?
Oh.
Ate, can put champagne inside.
Oh, yeah.
Ah, yeah. Look. Champagne.
Champagne.
Coca-Cola.
Ah, yeah. No. Yeah.
Ah, nee, look, big. Can put champagne inside. Coca-Cola, ice.
Beer.
And then you sit down like this, relax.
Maganda pala guys. As in, may lagayan siya ng ano, champagne. May lagayan siya ng drinks. Meron din siyang chair sa loob. Maganda siya guys, malaki. May lagayan siya ng... Ah, dito pala aakyat. Dito, aakyat. Dito aakyat.
ว่า
Ito yung lagayan niya ng ano, lagayan niya ng drinks. Tapos uupo sila dyan. So, should be 6 people yata. 6 to 8 people ang kakasya sa loob. Malaki guys, maganda siya. Maganda oh. Di ba? As in, super ganda. Ganito pala guys, dito aakyat. I-try ko kung pwedeng umakyat dito sa ano. But, okay, this one is the stairs to go up. This one going up here. Let me try. Let me try to go up.
ฮะ
This one going up.
ฮะ You try?
Yeah. I try.
You can. อ๋อ โอเค
This one. You need to go up. I cannot. I'm too far. <laughs> I can go up here, Tay. Go up here.
อ่าเอาไปอ่า
Yeah, like this.
โอเค
Yeah. Yeah, this one.
โอเค
Oh.
ฮะ
Can. Ah, yeah, Tay, this one go up. See?
อ่าฮะอ๋อ
Nice, big. But it's still not enough. This one, 5,000, 6,000.
อืม
This one, how much?
5,000. 5,000? This one, six people go inside.
อืม
So, 1, 2, 3, come. Come put the drink.
โอเค
Tapos may drinks ka dito, guys.
อ๋อ
10 people? 6. 6 people, yeah? I think Cheyenne can hold this. Oh, but Cheyenne still cannot bring it. Oh, they can start meeting here. Sorry. Ah, alam ko na. Then you can go down here too. See? You can go down. You hold this one. And you can go down here. Ah, nice. Very nice. Ayan.
คุณลิน password Wi-Fi
Ah! Password? Dito sa harap, guys. Dito yung harap niya. Can or no?
อ๋อ
No? Kaya,
Wait, wait, wait again. 0 6
Konami password sa inyo.
5 8 7 5
Ang ganda, guys, oh.
1 5 5 5.
O, diba? I put in my story. Oh, may swan na kami, guys. Yan, naudlot ang pagsiswimming ng inyong lola kasi may naglilinis ng pool. So, ayan guys, thank you for watching. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, paki-subscribe po at pakibigyan na rin ng like ang aking video. At syempre, ang lagi kong sinasabi guys, stay safe, stay blessed, at stay happy. So, ayan. Mga 30 minutes pa yan, nalilinisan niya. So, pupunta muna ako sa loob ng bahay at magkakape. So, ayan guys, ito po yung aming pool. So, ayan. Marami pang nire-renovate dito sa bahay namin. Kaya, Keep safe, everyone. I put in my story. Oh, may swan na kami, guys.